Welcome to News five Everywhere.
Ang biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Nagbabalik po ang andar ng mga balita. Dumalo ang mga opisyal ng Philex Mining sa pagbubukas ng bagong spillway ng Padcal Mine sa Benguet. Para sa detalye, may live report si Gerard Dela Pena. Gerard, good morning.
Live on location.
Good morning, Martin. At ito nga, katatapos nga lang ng blessing at ng ribbon cutting ceremonies dito sa Padcal Mines ng Philex Mining Corporation sa Benguet, kung saan nga ito, signaling na pwede nang magamit itong spillway. Ito nakikita nyo dito sa aking likod ay yung spillway ng Philex Mining Corporation. At syempre, para ipaliwanag sa atin ng mga iba pang detalye niya, na ikasama natin dito ang chairman ng Philex Mining Corporation na si Manny V. Pangilinan. Good morning, sir.
Good morning, Gerard. Good morning, Martin. Good morning, Teresa sa Manila.
Mm-hmm. Mm. So sir, ito pong uh, ito pong uh, spillway po natin, para saan po ba ito at bakit po kinailangan po natin gumawa nitong ganitong structure?
Well, uh, ginawa namin ng spillway para makatulong sa pag-drain uh, ng water, no? Doon sa taas ng uh, tailings pond natin. Yung tailings pond natin kasi sa combination, yan ang humahawak ng tailings, yung residue. Pag na-process namin yung, yung mga bato, uh, doon na pupunta yung residue. Tapos, syempre may tubig yun, lalo na pag umuulan. Ang problema talaga, hindi yung tailings eh, yung mga fine sand, no? Parang buhangin yun eh, kundi yung tubig. Pag sobrang daming tubig, yun ang umaapaw at saka nagko-cause ng pressure sa, sa discharge, ano? Sa aming mga discharge outlets. Mm. Kanya ito makakatulong sa to relieve the pressure of the water sa, sa tailings, sa, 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 sa dike natin, no? Uh, kanya sa at a certain height, pwede nang mag-flow yung water dito sa spillway. Parang malaking waterfall lang ito eh, di ba?
Mm-hmm.
Parang malaking hinulugan taktak, no? So pababa dun sa may valley, at tapos sa agos na yun sa, sa, sa dagat, ano?
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Mister Chairman, kung maalala nga po natin, August two last year ay nagkaroon nga po ng pagtagas dito sa tailings pond. So, dahil nga dun sa malalakas na pag-ulan at that time, ito pong ginawa po nating spillway, gaano po ito ka-safe, gaano po ito kahanda sa mga ina-anticipate po nating malakas na pag-ulan?
Well, handa na ito. I think by the end of this week, uh, handa na ito, ready to operate, no? Of course, ngayon ang taas ng tubig, mababa pa, hindi pa papasok dito sa spillway. Pero in-anticipate namin na pagdating ng ulan sa rainy season na yun na nga, uh, pwede nang you know, umagos ang tubig dito sa spillway at makatulong din sa pag, you know, pag, pag-reduce ng water sa tailings pond.
Mm-hmm.
Mister Chairman, I'm sure yung mga televiewers po natin ay curious kung ano po yung progress ng ating clean-up uh, operations doon po sa Balog Creek at saka sa Agno River. Sa ngayon po, kumusta po yung ating clean-up operations?
Doon sa Balog Creek, tapos na yun eh. Uh, a few weeks ago pa. Sa portions of the Agno, yun ang inaatupag nila ngayon. Binibigyan ng pansin. Uh, so siguro in the next few weeks, matatapos na rin yun. No? So sa awa ng Diyos, wala naman namatay na tao. Uh, kung ano man ang na, na, nawala sa kanila, Philex gave compensation already to the few families who live there. Kasi wala naman tao dito, wala naman settlements except of course sa, sa minahan mismo, no? So walang namatay na isda uh, sa Balog Creek, no?
Mm-hmm. Mister Chairman, panghuling katanungan na lang po mula sa akin. Uh, hanggang July seven po ang temporary operations ng Philex dito po sa Benguet. Uh, kailan po natin i-expect siguro yung go signal na permanently pwede na po mag-operate ng Philex?
Well, kinakausap na ng mga tao namin, ng mga tauhan ng Philex ang, ang gobyerno, principally yung Mines and Geosciences Bureau, para sana ma- ma-continue namin operations namin, no? Beyond the deadline, deadline date of July seventh, uh, which represents the temporary lifting of, uh, of, our, of the suspension of our operations. No? So nandun yun, naka, nakalatag na yung aming request uh, to continue operating beyond July seventh.
Mm-hmm. Alright. Martin, Teresa, yun nga, nakausap natin si Philex Chairman Manny V. Pangilinan mula dito sa Benguet. Ito nga, dito sa may spillway ng Philex Mining Corporation. Martin, Teresa.
Gerard, may question ako for uh, Chairman M V P. Sir, good morning po. Si Teresa po ito. Sir, um, anong impact nitong uh, spillway na ginawa ngayon ng Philex Mining in terms of uh, preventing um, possible environmental damage? Kasi alam natin na mas proactive na ngayon ang Philex sa pag, uh, pag-address itong mga possible environmental issues or damage.
Well, yung spillway is a major project. Nakita nyo naman, puro buhos ito ng semento all the way to the bottom of the of the valley, no? And there are six chutes, uh, anim na compartments ito. Itong parang uh, waterfall, so to speak, no? Um, it will uh, help alleviate the pressure of any high uh, volume of water that will fall on the on the tailings tailings pond, no? So major project ito talaga. Uh, I think Philex has spent hun- hundreds of millions of pesos in order to do this in record time. But at the same time, Teresa, we we've uh, strengthened the dalawang dike yung naka nakahawak dun sa tubig at sa tailings pond eh. Yung the first dike, what we call the offset dike, yun ang ni-strengthen din namin hanggang ngayon, no? Uh, I think there's been some progress there. And of course, the main dike, yung pinakamalaki, the main dike that holds the, the uh, the tailings pond and the water, no? Ini-strengthen na rin yun eh. So Philex is doing everything to ensure that the integrity of the of the tailings pond uh, is protected, no? Uh, at all times.
Uh, Sir M V P, good morning po. Uh, gaano po katagal ito ginawa itong uh, dike na ito, sir? At um, uh, ngayon, eh, big, big, bigla tayo, meron tayong project na ganito at uh, parang under the radar nga ngayon. Parang sabi natin, eh, meron ng uh, ganitong klaseng dike na magsasalba at least no, yung tubig na, na dumaraan sa, sa area na yan. At uh, base dito sa, sa latest na report na nakasulat nga dito sa inyong uh, press release, eh, times two ng tubig na, na, na binigay ni Ondoy sa Metro Manila ang kaya nitong uh, padaanin dyan sa spillway na yan.
Well, uh, di ba nangyari aksidente August one, midnight of August one, no? Uh, nag-umpisa kami, if I recall correctly, na uh, our rehab effort uh, starting mga sometime October, so mga anim na buwan, uh, yeah, anim na buwan, o siyam na buwan, sorry, until the end of June, uh, trinatrabaho natin ito. Nakita nyo naman yung batching plant dito, no? Semento. Napakaling, na, napakalaking semento. Ito, kinuha pa sa Manila. We have two batching plants of cement in order to pour the concrete for the, uh, for the spillway, no? So we've done everything, including yung engaging consultants and advisors, both local and foreign, no? Medyo napakalaki ng gastos din namin sa consultants lang mismo, no?
Oh, y- y- yung pressure po ng tubig na dumaraan dyan sa spillway, could this possibly be uh, a source of uh, hydroelectric, uh, Sir M V P?
Hydroelectric, uh, what do you mean? What is?
Energy, sir.
Energy, sir. Could, could, could this be a, pa- a possible source?
For power generation.
Kasi yung spillway na ito, mukhang uh, ma- ma- malaking agos ang tubig ang kaya nitong, uh, ang, pa- ang kayang dumaan dyan.
Ah, hindi siguro.
Pwede ba itong maging source ng hydroelectric power? <laughs>
Ay, hindi siguro.
Talagang growing the business.
Hindi naman gaano kalaki.
Oh.
Pero siguro pwedeng, pwede kang mag-whitewater rafting dito.
Okay. Ah, pwede.
<laughs> Meron pa rin siyang use.
Okay. <laughs> Sports.
Oo.
Oh, eh, ay, alam ko, Sir M V P, wala wala ho tala, wala po tayo sa water sports eh.
Oo, pwede, pwede.
Di pwede na tayong pwede natin isali sa M V P Sports Foundation yung uh, yung white white water rafting.
<laughs> Oo, baka nga. Sir, ako, ako, Martin, sir, M V P, ang final question ko lang is what else can uh, the local community there in Benguet expect uh, in terms of commitment ng Philex sa sig- pagsisigurado na safe and environmentally friendly ang operations ninyo dyan, bukod dito sa uh, pagtayo na ng spillway and pag-reinforce uh, ng mga dikes?
Well, uh, kahapon, uh, we met with the uh, media people here in, in the province of Benguet, no? And uh, the messages I sent to them were three, no? Number one is that we we're here to stay in uh, Padcal, and uh, we would do everything to protect the mining operations and, of course, the integrity of the mining operations here, in consonance with our desire to uh, make Philex and tell the, the country and the world that we are responsible miners. No? Uh, pangalawa, tinanong din sa akin if we're looking for further resources, you know, within our uh, tenement area here, which is about fourteen thousand hectares. And I said, I said yes. Kasi ang buhay ng mina dito hanggang twenty twenty lang, ano? So, but I said if we could find more resources, then we can extend the life of the mine and ensure the livelihood of the people uh, within the mine, which is, uh, which is uh, fourteen thousand people, no? Uh, pangatlo is, uh, sabi ko sa kanila, di ba Baguio historically has been a mining town? Ang kinabuhayan ng Baguio, kinaumpisan ng Baguio is uh, minahan eh. So, uh, bakit kami lang ang ano ang ang speaking up for for Philex or for the mining industry? Dapat yung mga taong nakikinabang sa sa minahan, they should speak up in the in their own way, no? Uh, to support uh, mining operations, no? Uh, so those were my three messages to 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 me, to the media people yesterday.
Maraming salamat po, Ginoong Manny V. Pangilinan, ang chairman po ng Philex Mining Corporation. At salamat din, uh, Gerard Dela Pena. Si Ginoong M V P din po ang chairman ng uh, T V five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty thirteen.